Malaki samsam.
Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Ngayong araw nga ni, ay kami na dyan kay nanay at dyan kami natulog. Dahil nga ni para may kahalinhanan ako sa pagkarga kay Bunso. Bago nga ni ako tumayo dyan, ay inayos ko muna nga ni pinaghigaan namin. Dito nga ni kapag na kay nanay, ako may kahalinhanan sa pagkarga. Sinakunin ni tatay, ako ni nanay, mga kapatid ko at mga pinsan ko inakarga si Bunso. Ay kapag ganito na doon kami sa bahay, ako lang mag-isa, wala akong kahalinhanan, ay sobrang hirap, nasakit ang aking balikat. Ayun nga ni minsan di ni kami natulog, minsan ay di ni kami namasyal, ay gawa ng para kahit papaano nakakapahinga ang aking balikat. Hindi ko naman nakasukuan ang anak ko sa pagbantay. Ang pinakasukuan ko ay ang pagkarga dahil nga ni sobrang bigat, tapos ay ganun lang ang katawan ko. At yun nga ni, balik tayo sa nagawa ko at yun, binuksan ko na nga ni ang bintana din eh. At yan, tinanggal ko na rin ang kalat sa lamisa. At ganun, makapaghilamos na rin ako. Pasensya na nga ni kayo sa boses ko at inag-try nga ni ako dito sa video ko na lagyan ko ng boses para daw mas maganda. Ayan, parang narinig yung boses ko. Para ba naipit na daga? Ay, Diyos ko, oo. Ang dami kong alam, Diyos ko. At yan nga, inayos ko naman ang hugasan dyan. At wala nga nin tubig dyan sa lababo. Ay, Diyos ko naman, bakit naman palaging ganun, walang tubig? Yung tipong may lababo nga ni, wala naman tulo, walang tubig. Ay, Diyos ko mio.
Dito na nga ni ako naghilamos sa labas dahil nga ni ang gripo dun sa loob sa lababo ay walang tubig. Oo. Napakahirap nga ni ng tubig dito sa amin. Pero dati naman ay hindi ganun at talagang wantusawa ang paggamit ng tubig. Ay sana na nga ni naman ay magkaroon ng tubig nang hindi naman nakakaawa si tatay at si nanay mag-igib. Doon naman sa amin, sa akin doon sa mismong lugar ng aking bahay ay may tubig naman kahit papano. Ay ang mahirap nga ni pag nawala ng tubig dun dahil nga ni wala akong mag-aigib. Yan nga ni, after ko nga ni maghilamos ay ako'y magwalis sa labas dahil hindi pa nga ni nagawalis dyan si ama. Minsan nga ni, pag di ako natulog, pagising ko ay nakawalis na si tatay sa labas at likod. Ay napakalaki pa naman ang walisin ni ama, ay napakasipag ay. Ay siguro doon ako nagmana, charot.
Sobrang bilib nga ni ako dyan kay nanay, oh. Agang-aga niyan magising. Ang dami niyang ginagawa sa maghapon, Diyos ko. Sana'y ganun nga ni ako. Malakas ang katawan, hindi sakitin. Ay ako eh, napakadayhatin, Diyos ko. Kaya napaka-proud ko naging nanay ko ito si nanay. Diyos ko, napakasipag. Tulungan talaga sila, oo. Nakakainggit nga ni dahil kahit ganyan sila matatanda na malalaki na kami, tagatulungan talaga si tatay ay. Kaya nga ni, naalala ko rin dati ay nung mga bata pa kami, pag nauunang magising si tatay, tas si nanay, eh kami mga babad sa higaan. Maganon si tatay ng, ano, tanghali na, kayo hindi pagising, eh magpasok ka na lang, ay ang lapit ng school sa amin, eh kami pa ang nalilate. Ay ang gawa naman sa amin at hindi kami nagising pa, ano. Makakuha ng tubig at aasibuyan kami, ay talaga naman, ay gisingan kami ay. <laughs> Ay lapit-lapit ang bahay namin sa school, ay kami pa ang nalilate, oo. Pero nagkakaedad-edad na ako, eh syempre natututo na ako sa mga gawaing bahay. Ay magising na lang si tatay, ay nakalinis na yung harapan at likod. Eh, tuwan-tuwa naman si tatay. At para naman mapayagan kapag saan mapunta ay ang dami naging paraan.
Yung gutter na kinuha mo na.
Samsam. Ay, malaki na.
Si Samsam ay malaki na.
Malaki na si Samsam.
Anong bigat?